Magandang umaga. Alam mo ba na may mga bagay na nakakasira sa ating spiritual clarity? Noon pa man, tinatawag na tayo ng Panginoon to stay alert and be holy. Kaya naman hayaan mong basahan kita ng word ni Lord mula sa Leviticus chapter ten, verses eight hanggang ten. Ayan, sabi po dito, sinabi ni Yahweh kay Aaron, kung ikaw at ang iyong mga anak ay pupunta sa toldang tipanan, huwag kayong iinom ng alak o anumang inuming nakakalasing. Mamamatay kayo kapag ginawa ninyo iyon. Ito ay tuntunin na dapat tuparin sa lahat ng inyong salinlahi. Verse ten, dapat ninyong malaman kung alin ang sagrado o hindi, at kung alin ang malinis at marumi. So yun no, grabe, noon pa man talagang may instruction pa rin talaga si Lord kay Aaron, hindi lang kay Moses, no? Meron ding instruction si Lord kay Aaron about this. Siguro, ito kasi yung time na nag-i-start na yung ministry ng mga pare or ng mga priest. Ayan. So si Aaron, if I'm not mistaken, siya ata yung inanoint nung time na to. Siya yung unang-unang priest. Kung tama po ako, no, <laughs> ng pagkakaintindi sa nabasa ko. So it begins with chapter nine. Kaya nangyari itong mga part na yan. So in chapter nine, nangyari din yung mga uh, offerings. Inulit-ulit yon. Pinaalala ulit sa kanila na ganito yung mga dapat gawin. Then in chapter ten, ito naman yung time na namatay si Nadab and si Abihu. Ito po yung anak ni Aaron. Bakit namatay ito nun? Nag-offer po kasi ito ng, ang tawag doon? Offering kay Lord. Unauthorized offering. Incense ata yung ginamit niya. Pero I do not know bakit. Pero yun, kinonsume siya ng fire kasi unauthorized po yung ginawa ni Nadab and Abihu, yung anak po ni Aaron. And so, eto na, balik na tayo, matalastas lang yon. Balik tayo doon sa sinabi ni Lord doon kay Aaron. Sinabi doon ulit na kung ikaw ay, at ang iyong anak ay pupunta sa toldang tipanan, huwag kayong iinom ng alak o anumang inuming nakakalasing, kundi mamamatay kayo. So, hindi natin ito ulit iti-take literally, yung mamamatay kayo, but we have to take it seriously. Doon sa may part ng ating buhay, yan, nung journey natin sa Panginoon. Kasi si Lord is holy. We need to be holy, di ba? So, Hindi tayo mamamatay physically agad-agad, pero namamatay yung ating spiritual na buhay. Okay? Alam niyo po, mga ka-devotion, sa totoo lang, God called us to live with clear minds and reverent heart. Kailangan talaga clear yung mind natin sa Panginoon. So, paano tayo magiging clear or paano tayo magkakaroon ng clear minds? Number one, we need to avoid sin, distractions, and compromise. Ito kasi yung nakakapag-dull ng ating spiritual discernment. So tayo bilang Kristiyano, meron tayong tinatawag na discernment. So kung clouded po yan ng sin, ng distraction and compromises, nagiging dull talaga yung ating judgment. So number two, we have to remember that our actions reflect God's holiness to others. So lahat dapat ng ginagawa natin, kaaya-aya sa Panginoon. 'Di ba? Kasi nakikita tayo ng mga ibang tao. 'Di ba? And last, we need to live in such a way that you can guide people rightly. 'Di ba? With wisdom rooted in God's Word. Yan. So, i-guide natin sila. Or kung tayo ginagamit ng Panginoon to guide others, ng family natin, we can also guide other people. Basta po yung ginagamit natin na source, na guide, rooted po yan in God's Word. Okay? Kaya naman mga ka-devotion, tandaan po natin, Lord's presence requires holiness. Let us walk in His truth and share His light. Magandang umaga po ulit, mga kapatid.